Paraan ng pagdakip ng ahente ng Land Transportation Office 7 sa isang magsasaka sa Bohol, kinuwestiyon; mga operasyon sinuspindi at tinanggal sa field ang mga nasabing ahente. Ang kaugnay niyan, may balita dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Nag-viral online ang isang video na nagpapakitang hinaharas umano ng mga opisyal ng Transportation Office Region 7 sa Panglao, Bohol ang isang lalaking sakay ng motorsiklo. Sa video, nilapitan ng mga nakaunipormeng opisyal ang lalaki at tinangka itong arestuhin dahil sa pagdadala ng kutsilyo sa pampublikong lugar. Nang mabawi ang kutsilyo, kinaladkad ang lalaki pababa ng motorsiklo at tinangka itong arestuhin. Sinubukang manlaban ng lalaki at paulit-ulit na sinasabing siya ay isang magsasaka. Kasunod ng paglabas ng video, ibinahagi ni dating Vice Mayor Velasco sa kanyang local media account na ang inaresto na lalaki ay kanyang kapatid. Nabanggit din anya na ang kanyang kapatid ay kilala na may dalang matulis na bagay dahil nagtatrabaho ito bilang isang magsasaka at may-ari ng isang sakahan sa kanilang bayan. Umani ito ng maraming batikos dahil sa umano'y hindi makatarungan ang ginawang aksyon at kilos ng mga opisyal. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay LTO-7 Director Glenn Galario, sinabi nito na base sa salaysay ng kanyang mga nasasakupan, napansin nilang may nakasiksik sa tagiliran ng lalaki kaya naman pinahinto nila ito. Nang umakma itong kukunin ay doon na gumamit ng pwersa ang mga otoridad upang walang masaktan at hindi makasakit sa mga taong nasa paligid ng mga panahong iyon. Lalo na't hindi pa nila alam kung anong klaseng armas o matulis na bagay ang dala ng lalaking nagpakilalang isang magsasaka. Alinsunod dito, naglabas na ng pahayag ang LTO-7 na kung saan sinuspindi ang lahat ng operasyon ng pagpapatupad ng batas sa lalawigan ng Bohol na may kaugnayan sa insidente at pag-withdraw ng mga field enforcement officer sa lugar habang naghihintay ng masusing imbestigasyon sa usapin. Humingi na rin sila ng paumanhin sa publiko at nangakong susundin nila ang tamang proseso para maresolba ang issue.
Approach yung tauhan namin, tapos na medyo na-notice ng tauhan namin na parang may bukol sa gilid niya, naka-jacket siya, tapos naka-shorts. So sinundan siya, pagpunta sa kanyang motorcycle, sinundan, tapos doon medyo binunot niya yung talim niya. Yun, turning point na kailangan na i-subdue ng ating tauhan na hindi kasi sila sure kung yung, especially mga retired policemen, na sure kung anong klaseng weapon yun. So kaya ginamitan nila ng yung anong klaseng force to make sure na safe yung officers natin at yung public in general.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!